So, sa mga usap-usapan kasi, sa mga chicken talk namin ng mga, siyempre, mga kapwa ko nagmamanok din, eh, kung minsan, naituturo namin ang isang manok at sasabihin nung breeder na yon, eh, kulay na lang yan. No? So, heavy na yan sa aking mga winning lines, ika nga. So, gano'n na nangyayari sa bulik. But, paano ba talaga nagiging bulik? Bakit kulay na lang? So, ang DOM kasi, or short for Dominic yan, kaya DOM ang tawag natin, ay kumbaga isang genetic trait ng isang manok. Meron siyang tawag na barring gene. No? Ibig sabihin, yung gene niya na yon, eh pinipigilan magkakulay yung portion ng balahibo na yon. At usually yan, eh light color o puti. No, yung kumbaga piniprevent nga niya yung kulay. So ang naiiwan is of course puti yung balahibo. Kaya kung papansinin nyo, yung mga brinid nyo na puti, hindi naman nagiging bulik. Kasi nga puti lang naman yung pinuputol niya, so wala ring napipigilang kulay. Dito sa atin sa Pilipinas, pag may dala kang bulik sa cockfight, for example, eh medyo nasasabihan ka na Tagalogin manok mo. Pero sa totoo lang, meron naman talagang mga bulik noon-noon pa, no, sa Amerika. Aside from the Plymouth Rock, meron din talagang mga bulik na panabong. Dito naman po sa atin, of course, unang nakitaan ko niyan is nung rumorota ako sa isang kumpanya, doon sa Antipolo, napunta ako. Eh, meron doon by the name of Captain Joe Disagon, no? Meron doon yung mga imported niya na bulik sa kanyang Jodesa na farm. Tapos yun nga, no? Eventually, yung una nating tukso sa bulik na kumbaga Tagalogin o kumbaga Bisaya, eh eventually nakilala natin o naging desirable sa atin ang mga bulik. Nung nanalo na, of course, si Jenjen Harayata, di ba? Si Engineer Ralph Daigo at si Doc Ronnie Magbalon. Ano ba ang kwento ng mga yan, no? Tatay ni Jenjen, no? Si Sir Ashley Arayata, kaibigan niya si Congressman Danny Lagbas, no? At nakita niya sa Cagayan de Oro nga, yung mga bulik na to. So nag-uwi siya sa Cavite, nakatuwaan din ni Jenjen, brinid, so on. Usually, binibreed niya sa hatches. Eh doon nga, nakilala natin ang mga bulik na to, nanalo ng bakbakan. I think 2006 yun. 2007, may mga nananalo din sa entry niya na sa World Slasher. At naulit pa to 2008. So eventually, of course, nadalaw sila Jenjen sa isang farm, no? I think sa Muzon to, sa San Jose del Monte. At doon nakilala nila yung isang vet by the name of Doc Ronnie Mutbalon. At siya yung kumbaga nagmamanage o consultant doon sa isang farm doon.
So nakita nila yung magandang palakad at kinuha din niya si Doc Ronnie. So yun, ang nangyari is si Doc Ronnie mismo in partnership with Engineer Ralph Daigo, no? Eh nanalo ng 19 and a half sa bakbakan 10 stag. So in mathematics, <laughs> 19 panalo, isang tabla. Actually, ano ho kaya ang nangyari kung hindi nakaligtaan ng team nila yung last fight nila? Kasi nga nung nanalo na ng 10 points yung unang entry, siguro sa kasiyahan, ay nakaligtaan nila na may isa pa silang laban. Which is 9 perfect wins din yun, no? So nung last fight nga is tumabla. Imagine mo kung naasikaso nila yung last fight, eh baka dalawang 10 points pa, no? So ganyan ang superiority ng mga bulik noon. So saan ba kinokross usually yung mga bulik na yon na nagpapanalo? So to give it daw brains, krinos nila to sa leaper. No? To give it power, nilagyan nila to ng Cheryl Penny. And eventually, as they were breeding, nakapagdagdag din sila siyempre ng gal. No? At doon nga, mas gumanda pa yung winning.